So, pili kayo guys. Ah, patingin muna pala ng proof.
Ah, oo, yung proof.
<laughs> Ah, hindi pala tayo. Nakalimutan ko na. <laughs> Patingin muna ng proof. Oh, nag, nag ano pa naman tayo doon.
Proof muna.
Nindot kayo mo kanang gamit ako. So, you know, first time na, I first ano na to, first customer of the year. They are from
Tagoloan, Misamis Oriental.
Ikaw po, di ba? Ay, kuyog mo, no?
Mm. Oo.
Oh, ta ano ta?
<laughs> Tagoloan.
Taguluhan, Misamis Oriental. First customers natin for uh, year twenty twenty-five.
twenty twenty-five.
Oh.
First customer.
Dahil first customer sila, bigyan natin sila ng discount ha.
Bago man sila open.
Oo, oh, first, oh.
First nila nga open karong four.
Client yun ta?
But oo.
Ah.
Oh, twenty twenty-five. Ah.
Tan-aw naman ako schedule daan diri.
Nag nagbakasyon man ako.
Ah.
Ah, so first ano, first kamo customer.
Oo.
Since kamo ang first customer, tagaan kamo og small discount ha. Ah, first two customer.
<laughs> Ayos, ayos.
Wala jud, hindi natin in-announce to sa page natin. Oh, ah, they were here right on time, nine o'clock talaga. So, first customer of year twenty twenty-five. Dalawa sila and they are from
Tagoloan, Misamis Oriental.
Yo, shout out Misamis Oriental. Yun. Ah, so, bigyan ko kayo one hundred pesos each sa long sleeve ha. Alright, okay.
<laughs> Ayos.
So, instead na one thousand, nine hundred na lang.
Ayos.
Alright, so baka shoutout muna kayo.
Ah, shout out dyan sa nine five five Riders.
Ayun. <laughs>
<laughs>
na, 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 nagulat sila sa one hundred pesos discount. <laughs>
Oh, pili na, pili na.
Ah, okay, ayan.
<laughs>
Patayin ko muna to kasi ano, hindi ko hindi pa ako nakapag-delete, eleven minutes na lang.
Ah, okay, okay, okay.
<laughs> Ah, so, pili kayo. Ah, try natin makuha muna pala yung mga sizes ninyo ha. Kasi ano, ah, we, uh, we were close, so ang production namin close rin. Magdadatingan pa ang mga bago this week coming up pa. Kasama ba, ang, ang, dito na kayo nakatira?
Dili.
Sa, ah, nakabakasyon lang, bakasyon.
Bakasyon. Bakasyon kayo. So, kailan kayo babalik?
Ako mamaya.
Ah, balik na kayo.
Hmm, ako mamaya siya, hindi pa.
Sayang, di kayo sasali sa ano, sa Adventure Rally.
Last year, last year kasali ako.
Ngayon, ano, ngayon Friday. Ngayon Friday.
Hmm.
Checkpoint dito.
Last year kasali ako.
Ah, ah.
Version three. Ngayon version four na, hindi na ako suma sumali.
Oh, ngayong Sabado.
Hmm.
Ay, Friday. So, pili kayo guys. Ah, patingin muna pala ng proof.
Ah, oo, yung proof.
<laughs> Ah, hindi pala tayo.
<laughs>
Nakalimutan ko na. <laughs> Patingin muna ng proof. Oh, nag, nag ano pa naman tayo doon.
Proof muna.
<laughs>
Oo nga, oo nga, hindi, hindi.
Ay, naka. Tingnan mo natin yun yung proof.
Ah, proof, proof, proof.
Oh, dapat tayo yung picture yun.
Oo, dapat. Kung wala, wala. No buy. <laughs> Misamis Oriental.
No proof, no buy.
Hindi ko naman talaga malalaman kung magpapasabay kayo. So, please respect na lang sa rules. Cargo konsensya nyo yan. Pwede nyo talaga akong dayain kung gusto niyo, pero cargo konsensya mo yan. So, dito ko lang ha. Hanggang doon. Dito na side, level up na tayo.
Oh, et zero visibility yan eh.
Oh, yung makapal na fog na halos na hindi mo na makita ang daanan sa sobrang kapal niya. So, kung pwede, ay kung meron ka proof. So, ito boss, uh, automatic ka na sa Ride It Forever. Oh, kung gabi ka pumunta,
Kiling design bro. Kasi mga t-shirt.
Unsa man design?
oh, kung gabi ka pumunta dito sa shop, hindi, alas sais na ngayon.
Cinco. Alas sais na.
Oh, kung gabi ka
Long sleeve mo ah.
Ha?
Long sleeve.
Ah, pero as of now, hindi ka makakawin. Pero automatic ka na sa ready to ano.
Okay raman
So kung may zero.
Imo ulo, di na nimo kuan mo ulo? Oh.
Okay. Uno. Dos. One.